Hey, what's up? So, ngayon gagawa tayo ng ginisa lang to na ano, corned beef. So, ayan, cooking oil. Lagay lang ako dito sa ating pan. Initin natin siya, guys. And then, after mainit, lagyan na natin yung ating garlic. At syempre, lagyan natin yung ating onion. Ayan. So, gisa-gisa lang yan. Wala nang arte-arte. Yan lang ang ating sasahog dahil wala tayong masyadong maulam today. And then, lagyan na natin yung ating pinakamasarap na corned beef. Ayan. So, buong corned beef yan. Hindi naman namin ito laging kinakain. Minsan lang, no? Kapag nag-crave. Ayan. So, gisa lang tayo ng corned beef. Nasa inyo kung gusto nyo lagyan ng pepper tsaka asin. Ako nilagyan ko yan ng konting pepper. Ayan. Kasi medyo maalat na siya. So, hindi ko na siya nilagyan ng asin. Pero nasa inyo pa rin kung ano yung gusto nyo i-add. Pwede rin kayo maglagay dito ng gulay. Ayan. O kaya cabbage na gulay. Or kahit anong gusto nyo gulay. Pechay. Ayan. Pechay. Yan. So, gisa-gisa lang hanggang sa mag-dry. Gusto ko kasi sa corned beef, yung talagang parang wala na siyang watery. Yun. Yung talagang nasip na niya yung kanyang pagka, yung mga sauce niya o kaya mga mantika-mantika. Papalabasin natin yun. So, ayan. Gisa-gisa lang. So, kamusta na ang inyong araw? Kung umabot ka sa video na to, sa puntong to, maraming salamat sa panonood. And then, enjoy lang tayo sa buhay. Huwag natin stressin yung ating uh, mga ganap. Ayan. Medyo tuyo na siya, guys. After matuyo, pwede nyo itong ilagay sa kanin or di kaya, pwede rin naman sa tinapay. Okay? So, magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. Maraming maraming pong salamat. And God bless us all. Kain na tayo. Okay? Ingat kayo dyan. Kala mo hindi vlog eh, no? So, yan. Enjoy na tayo dyan, guys, no?
Nandito na si Hasas, may dalang kaserola. Simulan na ang pagluto in five, four, three, two, one.